Nasaan tayo?
Nasa pamilihang bayan ng Tayabas.
Yan, nasa palengke po kami. So, bababa muna kami ng Cubao. Tapos, uh, doon kami sasakay papuntang Lucena.
Lucena, dito na
Welcome to Manila. Mm. Papunta na kami ng Lucena.
Tingnan nyo, tingnan nyo, tingnan nyo, tingnan nyo.
Biyaheng Lucena.
Kita ko Lucena. Nag-slow yung kamay ko.
<laughs>
Ba't ang bilis ng ginagawa ko pero ang slow-slow? No?
Ewan ko. Ano ito?
Akala nyo ba ang kapangyarihan ay nasa inyo?
Dito na kami.
Top G. Baby. Nandiyan din pala si Tian.
So, pupunta na kami. Bye-bye. <laughs>
Ah, what what?
Mm. Sige, wait lang.
Kaya na lang ako.
Okay.
Hindi, baka mo ito
Ah, dito, dito. Bye. Hello. Andito na po kami sa pag-i-stay, ha.
Mga ganun po, meron namin po.
Meron na kayo dito,
So, ano namin event namin dito sa Quezon.
Ang ganda, no?
Dito namin din namin ginawa dati. Pero matagal na yun.
parang masarap na mag-stay sa labas kaysa sa kwarto.
Parang ano siya, parang vintage style.
Yung mga ano, nangyari kasi na ito is mayor.
Pag gagawa ka ng mata, dito,
Sa bahay na
Akala niyo pa ang ka...
picture lang yung araw mo. Meron ko ng araw.
Parang pulang araw, ano?
hindi ako ako, mga ano, iba na dito na talaga eh.
Oo nga, may mga, ano, may mga pala.
Kaya mas,
Alam mo, parang nakita ko na yung mga lugar na yun.
tsaka yung mga,
Kasi yung mga tisa na bahay, yung parang square-square na gano'n.
Ah, oo, dito yun, mahal.
Dito marami no.
Dito daw.
meron, meron din.
Dito na kami sa aming bahay. Pwede po kami bumaba sa
No?
Ah, sige po. Kailangan ko lang po sa baba. Seven, seven. Ba't mo na yung ano?
Okay. Bibidyo lang po.
Kala nyo ba nasa pulang araw, wala kami doon? Ano kami? Yan, bago ang event.
Andito na kami. At ano siya, parang, wait lang, papakita ko lang sa inyo.
Meron kami ng pag
Sayang hindi kayo.
Ayan yung labas. Tapos ito yung kwarto. Oh, social. Ah.
May, may kapis pa.
May kapis pa po.
Isa. Kapis. Unang araw. Unang araw, peg.
Ayan po yung susi. O, kamusta naman?
Ano? Hindi ganyan kasi yan pag may kaaway ka. <laughs> Ito ba? Hindi, ito lang pala.
<laughs>
Talagyan lang pala siya. Oh, kasi mahirap eh.
Baka yung susi sa atin sa pinto nila, ano, nila Chloe.
Ang hirap ipasok.
Yan, mga katatubo. Mga
Ano yan?
ito, may meaning na sa kanila. Mga katatubo yan, yung mga gumawa yan, mga sinaunang tao. Tapos may meaning yan sa kanila, yung mga dinosaur.
Mga ganyan ka pa. <laughs>
Hindi ako lumigay.
Napasunod ako sa'yo eh!
Hello?
Ay, kaparo, twenty-four.
So, bo, lalabas kami.
Patadulasan to.
Ay, makikita sa kanila.
Para bang pulang araw. Para siyang secret garden.
Paris.
Ito yung nilalagay yung ulam.
Adelina! Tandaan niyo, ilang gabi yung gano'n natin, nakakalito.
Ilang lang pa lang, pa lang. Tapos parang may balik na sila. Parang ano, parang
Tara na.
Pabili muna tayo.
Saan tayo pupunta?
Ha? Bibili na
Andito na kami sa...
sa
Saan ba ito? <laughs> Tayabas.
Tayabas, Quezon. Kung saan may tubig. Ito, may tubig, water. Dala namin yung susi ng kwarto para bumalik.
Susi ng kwarto.
Mabuti ka nga, muna.
At <clears throat> mag-hoodie daw ako. Suot mo nga.
Ito pala masarap ang picture-picturean.
Suot mo nga. Nang matuwa ako sa'yo. <clears throat>
Ano natin mahal ko?
Ayan nga siya.
Wala siya.
Parang hugis barko, no? Pero hindi.
Dito namin siya yung music video ni Sid sa may area dito. Kasama namin si O G. Ayun nga, ganun nga lang din yung ginawa ko din. Sumama lang din ako doon. Tapos, nakabuo ako ng connection.
Saan tayo pupunta?
Tapos yung connection na yun, eto na ngayon. Ako na yung dinala dito. Kasama na natin si Rato.
Ayaw niya ako pansinin.
Artist ng visa doon.
Diba?
Yun yung visa nung ganun.
Nasaan tayo?
Nasa pamilihang bayan ng Tayabas.
Yan, nasa palengke po kami ngayon at namili.
Ito yung susi namin sa hotel na na hotel. Sobrang classy.
Ay.
Mahal, kape.
Ano?
Kape. Kailangan ko ng kape. Oo, kape tayo. Bumibigay na yung talukap ng mata ko. Tinan mo.
Oh.
Nagsasalita tayo ng kape. Kape. Bumibigay niya eh. Hirap oh.
Papagod ka na?
Hindi naman. Parang may halong hirap lang yung paglalakad dahil paakyat nga.
So, pabalik na kami. Tapos may nakita akong kotseng kuba. Wait lang.
Ento.
Ang cute niya, oh. Kotseng tuba.
Ano yung lalaki?
Hindi to vintage na vintage. O Volkswagen. May nakita po kami pang ano, malakas makapulang araw. Eme.
Akala nyo ba?
Ang gagawin mo?
Boom! <laughs> Galing, no? Yan yung ginagamit nila dati, no? Bakal pala yun, no? Kanyon, yan yung kanyon.
Oo.
Mayangat na ba? Lumayangat.
Ay, ano na yun eh. Kalawangin na eh. Ano?
Napakabigat. Yung museum yun, pagka yung <laughs> lasing, hindi niya na alam yung sasabihin niya dun sa, ano, sa museum. Museum! <laughs> Pag lasing, gano'n na.
Bibili na siya ng kape.
Lalabas ng bahay para lang mag-ano.
Dito daw nag-shoot si Sheet. Sabi niya. Bibili kami ng kape.